Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion itong interview ni Miss Korina Sanchez sa mag-asawang Discaya, yung kontraktor na taga Pasig. Uh, pinakita ang marangyang buhay, uh, alamansyon na bahay, mga magagarang sakyanan. Galing daw sila sa isang kahig, isang tuka. Ngayon, sobrang yaman na, kailang hindi daw galing sa magic. <laughs> Hindi galing sa magic yung kayamanan nila, kundi sa ano daw, pinaghirapan. Teamwork daw nilang mag-asawa. Uh, <laughs> sana hindi tayo makopyright ito ha. Uh, ito, uh, Facebook Reel posted by Ajarn Chris Vlog. Follow ko nga ito.
At sa kanilang pambihirang diskarte at samahan, kikilalanin natin. Sa walang-wala nagsimula, ngayon sobra-sobra ang biyaya.
Hmm.
Silang patunay na aasenso din ang buhay kapag kaya ni Hubby, kaya ni Wifey. Nako, lahat yan. Ni sa panaginip ng nakakarami sa atin, hindi inakalang matitikman din ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya. Ang dream life nila ngayon, malayo sa buhay nila noon na isang kahig, isang tuka. Pero walang problemang hindi kayang solusyonan kung teamwork ng mag-asawa ang tututukan. Success ang resulta kapag ang kaya ni Hubby, kaya ni Wifey.
Yun.
Hindi po ito palasyo, kundi bahay. Ang mga magagarang sasakyan na yan wala sa showroom. Dahil sa parking lot lang yan ang mismong nagmamay-ari. Itong mga koleksyon ng mga mamahaling Lucky Charms, hindi po yan binebenta, ha? At ang successful business na ito na pinapakinabangan lang naman ng napakaraming empleyado na halos lahat ay taga-Pasig. Lahat ng yan, naku, isang mag-asawa lamang ang pinagpalang nabiyayaan ng lahat. Pero paglilinaw ng mag-asawang Curly at Sarah Discaya, hindi daw po ito magic o instant nilang nakuha.
Yeah.
Mag-asawang hinahangaan sa
So, pinaghirapan daw yan. Huwag naman kayong mainggit. <laughs> So, i-connect natin doon sa interview ni Julius Babao. Hmm. Sabi, ano ang gateway, gateway ng inyong asenso? <laughs> Yun, mas grabe. Mula nung pumasok kami sa D P W H. Wow! So, ito, sa mga gustong umasenso ng buhay, sa D P W H pala ang gateway, uh, pintuan, ano, yung Pwede pang mag-apply. Mag-apply na kayo sa D P W H. So ito ngayon ang controversy ng mga kontratista sa D P W H. At naging ano rin ito sa usapan ngayon dahil pinuna ni Mayor Vico Sotto yung pag-interview ni Korina Sanchez at ni Julius Babao sa mag-asawa. Uh, naging uh, ano na ngayon dahil hindi naman uh, pinangalanan ni Mayor Vico Sotto yung journalist na nagpapabayad na estimate niya halos ten million ang bayad, eh umalma si Julius Babao at uh, Korina Sanchez. But anyway, uh, ito, uh, interview ito nung bago mag-eleksyon last year, uh, siguro public relations para ipakilala ang sarili nila na ganyan, galing sila sa mahirap, nagsumikap, diskarte, gumanda ang buhay. O, nakaka-inspire nga naman. Kaya lang, okay lang yan kung hindi questionable yung yeah, D P W H eh. Okay lang sana kung, again, ang, ang example ko dyan sa pagsusumikap na nakaka-inspire, si Manny Pacquiao bilang ating pambansang kamao. Saludong saludo ako kay Manny Pacquiao bilang boxer. Wala nang makakatalo na, to me, the greatest athlete, Filipino athlete, si Manny Pacquiao, siyang nakapagdala ng pinakamalaking karangalan. Kaya saludong saludo ako. Hanggang ngayon, pinapanood ko pa rin ang kanyang mga laban sa boxing. Nakaka-inspire. Huwag lang sa politika. <laughs> So, kahanga-hanga si Manny Pacquiao, yung kanyang diskarte. Kasi, walang question eh. Sheer uh, determination and of course, blessing ng Diyos. Tapos, ano siya? Ma- mapagbigay, o yung hindi siya sakim. Na, talagang namimigay. Na, na-experience ko yan, yung pamimigay niya ng pera nung nasa serbisyo pa ako sa, nasa ako sa Oriental Mindoro. Binigyan niya kami, hindi, hindi naman kami humingi. Nagbigay. <laughs> Ganyan si Manny Pacquiao. Yan ang nakaka-inspire na galing sa isang kahig, isang tuka. Ngayon, napaka-successful na si Manny Pacquiao as a boxer, as a person. <laughs> Huwag lang sa politika dahil to me, he's a failure sa politika. Hindi siya bagay sa politika. Oh. So dito tayo ngayon sa mag-asawang Discaya. Ma-inspire ba kayo? Gusto niyo bang yumaman through D P W H? <laughs> Ako, huwag na lang. Bahala nang magdildil ako ng asin. Huwag lang yung ganyan na mayroong uh, oh, Wag lang uh, madungisan ang, ang pangalan. Kasi nakakaano na ngayon ang D P W H eh. Uh, naging sentro na ng uh, ano, uh, naging, sabi nga ni Senator Erwin Tulfo, lungga ng mga bilyonaryo ang D P W H. So, na nakakaawa naman yung mga matitinong ano, nakakaawa yung matitinong uh, empleyado ng D P W H dahil hindi naman lahat uh, ay gumagawa ng kalokohan. In the same manner, sa Kongreso, kawawa rin yung mga matitinong kongresista dahil nadadamay sila sa ginagawa ng kasama nila, yung, yung tawag doon, contractors. Sila nang naghanap ng pondo, sila pa ang mismong kontratista na mag-implement sa kanilang mga proyekto. Kaya nagkakaroon tayo ng mga kapalpakan sa mga flood control projects dahil sa kagagawan. Yan, yung teamwork. Uh, D P W H, kontratista at ang mambabatas. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang uh, income natin sa channel na ito is uh, pantulong sa tribo. Uh, namimigay tayo ng livelihood assistance, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito. Uh, pasensya na kayo sa aking mga apo na naglalaro sa aking likod.
Anak ko sa area ni Manoy Iking sa iyang tanom nga saging lakatan. So akong gibisita og naa ko'y nakita nga iyang saging nga namunga naman di ang iyang saging lakatan oh. Muna ni ang namunga nga iyang saging lakatan, so daghan gyud ang iyang bunga. Og karon naa na pod ko sa saging lakatan ni Manoy Boy. So nagabuno siya sa putas. Muna ni siya ang putas. So kining iyang saging lakatan ni Manoy Boy, isa na ni katuig og walo ka bulan. Mao na ni ang una niyang tanom. So karon kaluoy sa Ginoo naa nay bunga. Oh. So naa na gyud bunga sa iyang saging lakatan ni Manoy Boy. Kaluoy sa Ginoo namunga na gyud ang among mga tanom nga saging lakatan. So nalipay gyud mi. So, mao na sad ni ang hapit na pod mamunga nga saging lakatan ni Manoy Boy. So mga dagko na gyud. Kay kadtong una niyang tanom namunga naman karon. Ug karon gawas sa pagpananom ilang manoy sa unang tanom nila nga lakatan, so karon nananom pod sila og kape. So muna ni ang ilang kape nga isa pa ka bulan.
Ug karon mao pod ni ang gitanom ni Manoy Boy nga isa lang kapunuan nga kape. So wala pod ni niya ginaabunuan apan namunga. Oh, makita nato nga dagan gyapon siya og bunga. Nagpasabot nga maayo gyud ang kape dinhi sa amo gyud.
Salamat sa Ginoo ug sa nagsuporta sa among pagpananom nga makahuas mig kalisod.
Oo. Mm. Mm. Salamat kay nang.
Uh, salamat sa.